Philippine Coast Guard pinalakas ang pagbabantay sa Sabina Shoal kasunod ng natuklasan na pagtatambak doon ng mga patay at durog na corals. Hinala ng P C G, paghahanda ito ng China sa isasagawang reclamation at pagtatayo ng struktura doon. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Matapos makita ang sira at durog ng mga coral na itinambak sa Sandy Cay na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, ganitong sitwasyon din ang naobserbahan ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal. Ayon sa P C G, April fifteen nang matanggap nila ang impormasyon na may ganitong aktibidad sa lugar. Dahilan para i-deploy ng P C G ang B R P Teresa Magbanua sa naturang teritoryo para bantayan ang iligal na aktibidad. Posible rin daw na simula ito para sa small-scale reclamation doon para bigyang daan ang pagtatayo ng istruktura.
Kung hindi natin uh, imo-monitor ito at hindi natin babantayan ito, baka sa mga susunod na buwan, magulat na lang din tayo na sa Sabina Shoal, eh malalaki na rin ang uh, mga isla na nandito na ginawa nila. But again, the other problem here is this, no? Ang ginagamit nga kasi nilang pantambak dito sa areas na to ay mga corals. So, ibig sabihin, they have to kill all the corals as, as many as possible, no? For them to be able to use that as a foundation for their island reclamation.
Pero sino nga ba ang posibleng nasa likod nito? Ani Tarriela, hindi na kailangan pang magpaligoy-ligoy pa.
I look at the People's Republic of China as the most probable, ano, uh, actor kung bakit nagkakaroon ng ganitong uh, small-scale reclamation, not just in Sandy Cay, but also here in Escoda Shoal. Among uh, countries in South China Sea, ang meron talagang uh, walang pakundangang pagsira ng marine environment for them to uh, do small-scale reclamation or even massive reclamation. It's only China.
Patunay anya rito ang ilang Chinese vessels at aircraft na namataan malapit sa lugar. Dahil dito, mas pinalakas din ng P C G ang presensya nito sa Sabina Shoal para matiyak na hindi maisasaalang-alang ang teritoryo ng Pilipinas.
Simula na nandyan tayo, for twenty-six days, wala naman na silang nagawang uh, pagdadam, kundi nagde-deploy na lang sila ng mga divers, doing the measurement and all. Uh, wala naman tayong nakita na ditong uh, yung actual na dinadump na nila yung uh, coral. No? Oh, the mere fact na huminto na rin yung ganitong uh, paglawak ng mga area sa sandbars na to.
Sinabi naman ni Tarriela, iniipon na nila ang lahat ng dokumento kaugnay ng namonitor na aktibidad sa Escoda Shoal para maibigay sa National Task Force on West Philippine Sea at ipinauubaya na nila sa D F A at D O J ang posibleng paghahain ng diplomatic protest. Nagkaroon naman ng pulong si D F A Undersecretary Maria Teresa Lazaro kay Chinese Vice Foreign Minister Sun Weidong para pag-usapan ang ilang maritime issues at maisulong ang regional peace at stability sa South China Sea. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.